Mga kamamba, magkakabit po tayo ng driving <laughs> light tuloy. Charger po, USB at may kasama na po siyang voltmeter. Dito po siya kinabit sa loob ng sidecar. Ito po yung wire niya, paikot. Ayan, okay. Ito po pala yung may-ari. <laughs> Ayan, putang na. <laughs> Playboy po yan ng ano, ng Tabangay Toda. Ayan. Pakikita ko po sa inyo kung saan natin itatap yung kanyang positive wire. Okay. Sa dalawang tornilyo po yung ating alisin dyan. Bali, inalis ko na po yung cover. Pagtatanggal po ng headlight, dito po kayo sa ilalim, mag-uumpisa. Pataas. Dahil ito pong ibabaw niya, ayan. Kung mapapansin niyo po, meron siyang lock. Nakaipit siya dito. Kaya pag sa taas kayo mag-umpisa, hindi siya mababatak. Magkakabit po tayo ay sa wire ng ignition para may supply lang po siya kapag nakabukas ang kanyang susi. Tuturo ko po sa inyo kung saan yung ignition wire. Okay. Ito ay pabukas.
Pare, may tanglad yan.
Ayan. Umilaw na po. Yan po ang kanyang accessories wire. Kulay brown.
Oh, nagbablog ka pare.
Oo, pare.
Shout out muna dyan. Shout out.
Shout out, paring Babom, yan.
Shout out. Tanglad.
Yan, ang isa pa rin playboy ng Tabangay.
No, walang jowa.
Yan.
Yan ang playboy, walang jowa.
Okay. Okay, nakapagdugtong na po tayo ng wire. Isang positive at isang negative. Ito pong wire natin ay parehas na kulay itim, kaya nilagyan ko po ng palatandaan. Ito nakatupi, ito yung kanyang positive. Hindi na po natin kailangan mag-splice ng wire. Sasangat na lang po natin sa kanyang socket para hindi masugatan ang kanyang wire. Original pa rin. Ito pong positive, dito sa kulay brown. Yan po yung accessories ng ating barako. Okay, naikabit na po natin. Ito po yung kanyang positive sa kulay brown. Huwag dito sa puti dahil po yung wire na puti, yan po yung diretsong battery. Pag dyan po tayo kumuha, kahit po pa tayo susian natin, eh, gagana yung ating voltmeter. At saka po yung ground niya, narito. Ang kulay po ng ground ng barako ay itim na may stripe na yellow. Okay.
Yan, okay. Naisarado na po natin. At subukan po natin i-on ang kanyang kasi yan, kung gagana na ang kanyang charger with voltmeter. Ayun, okay na po. Gumana na po. Ayan. Okay. Ganyan lang po kasimple magkabit ng charger sa ating motor. Charger po ng cellphone yan. Okay, hanggang sa susunod na video. Maraming salamat po sa panonood. God bless.